Blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin pagiging marites dahil narito ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit na hinuhulaan ang Daho!
The Who! The Who, The Who, The Who!
Mm, asa, mamaya na po kami mga babate, mga kamarites. Ayan.
Ayan na.
SorryAkoAngHurado. Kanina yan.
Sorry! Ako ang hurado. Mainit-init pa kasi ang dami kasing mga mga hindi nakakahula daw, nahihilod.
Hmm.
Ito, I'm sure mainit-init kasi very recent lang ito sa isang sa isang contest. Oh, di ba reality show na talaga namang pa, pababonggahan ito ng mga bosesan kung bosesan, o di ba?
Anong... Oh, ay? Oo. Diba? Ting tanghali, di ba?
Blind item ko paano tuwing tanghali? Di ko na lang sabing tawag ng tanghalan.
<laughs> Oo, di sa iba
Yun na, oh.
Merong pong nagka, merong nag, nag, nag ano sa akin, nagbulong na may isa daw hurado doon na parang nagmaasim doon sa isang, ano bang tawag natin doon, uh, um, parang mentor.
na. Oo. Oo. Mm. Mm. Finalist?
Kasi yung, yung uh, di ba pag, pag mag-girlfriend, merong, merong isang yung contestant, may
Ah. Ah.
May mentor, oo.
magme-mentor sa'yo either, uh, pareho singer din na, na-establish na.
Mm, mm.
Mm.
Ngayon, yung, yung nag-mentor kasi, syempre, ano siya, talagang sinusuportahan niya yung mini-mentor niyang ano, uh, con- contestant kasi napakagaling, ganyan-ganyan.
Siyempre, oo.
Tapos may isang portion yata doon na parang, ay inamin niya na parang may something daw na may something daw na binago siya, uh, kaya siguro yung contestant ay parang nawala na anong lyrics na yun ang naging komento nitong hurado. 'Di ba? Ngayon kamukat-mukat mo dahil nakita naman daw talaga ng lahat kung gaano kahusay itong minentor na ito. Sabi talaga nung ano, uh, sabi talaga eh siguro dahil nagka parang nagka-okrayan eh nung nagbibigay ng ng komento na sinabi nga, inamin nga nung mentor na siya ang may kasalanan kung bakit parang nawala sa lyrics, nag nagbago.
Mm.
Tapos, yun kasi ang naging komento na sinabing, eh medyo sumabit ka ng konti, ganyan, ganyan, ganyan. So parang nag-aanuhan na, may, may, may tension. Pagkatapos daw nung contest, eto na, talagang may, parang kinausap yata nung mas established na mentor yung isang hurado na sinabi niyang, uh, ang dami-dami namang technical na ma, ma, mapupuna doon sa contestant, bakit sa lyrics pa daw sumablay na, ang, na, na, na kumbaga maayos naman na naitawid. Talagang sinabi niyang, kaya, kaya ba reason, ba't hindi man lang siya pumasok sa top three? Kasi lima sila, tat, tatlo lang kinuha. Obvious na obvious na kahit sa, sa pangatlo, pwede naman pumasok yung minentoran niya.
May nakahula na.
Tapos, <laughs> sabi daw talaga, bahala sila magpangalan dyan. Sabi, SorryAkoAngHurado.
Mm.
Oo nga naman, siya ang hurado, di ba?
Ayaw ni?
Ayaw ni ano. Ayaw na lang batiin kayo talaga. Ay, nako, babati na lang po ang Lolit Solis.
Ngayon?
Hello po, Nelo. <laughs>
Ngayon at mag... Pakialam.
Hello, hello.
Hello kay Ma'am Christina Babs Trinidad, kay ay kakapatid na Chino Trinidad, kay Mayora Cherry Sampal, kay May, Mayor Gemma Onghoco, kay B F F Joy Yang, Lolita Di Dios Kazuki, maraming thank you, si Cynthia Lyles, Ate Jackie La, Jackie La Chica Luis, Roger Esmer, Jeric De Lucientos, nako nalalapit na po ang pagtatagpo natin dyan sa Connecticut, at kay Tito Manny Garcia, at ang Faces and Curves po, Doctor Jerry Casata, Doctor Sheila Ricasata, lahat ng kapamilya ko sa Faces and Curves, kay Ideal Vision, Doctor Jessica D, uh, Doctor Jess Solis, o di ba, mga kapwa ko Oragon, kay Tita Thelma Zuniga Rodriguez ng Simas Philippines, and Madam Sheikh Cabal Rivelia.
Gising pa ba?
Diyos marhay na bagi po sa Indogabos. Buwa! Oh, pinakahula.
Okay. Mm.
Mm.
Next! Masunurin.
Ay.
Kay Dean.
Ganyan, masunurin yung isang ano, controversial na young actress.
Lapit ka din.
Na controversial young actress. Kasi nga pala, ito pala controversial young actress na to, ano, ano yung sa Christian, Christian yung kanyang ano, yung inatinan niya ng uh,
Mm.
Church.
church, ganon. So, minsan, uh, ay kilala siya nung, nung pastor nila. So, uh, sinabihan siya na, humingi ka ng tawag, sa na, tawad.
Tawad, tawag.
Tawad.
Ah.
Sorry. Kumbaga sa mga, yun, so humingi ka ng tawad sa mga nasaktan mo.
Ah. Ah, sabi ng pastor nila.
Sabi ng pastor.
Ah. Oh, so hindi naman delikado pala itong issue mo.
Oo.
Oo, kasi pinagpapayo ang tumahumingi ng tawad eh.
Oo.
Pinayuhan siya, eh, masunurin pala siya. Sinunod naman niya.
Okay.
Oh.
Mm.
So, nung nakausap niya yung, yung actress na talagang uh, nirereto sa kanyang kalaban, uh, ikinwento niya na nung time na nagkaroon sila ng uh, relasyon, ng karelasyon ng ano, bata pa, karelasyon ng, ng young
Relasyon ng karelasyon.
Nung nagkaroon sila ng relasyon, ng karelasyon.
actress, nung yung, ng batang actress, ng young actress din.
Karelasyon.
Hmm?
Oh.
Bata pa siya, yung young actress din.
Ang gulo.
Oh no, no, and then, ang, yun na nga, nung nagkaroon sila ng relasyon, no, yung konting chuchu-chuchu, uh, mga hindi naman relasyon or affair, yung mga short-lived affair, ng boyfriend niya noon, ano pala siya, bata pa yon.
Oh.
Oh.
At bata pa yung lalaki.
Talagang hindi pa siya, yung, yung de bata pa yung, yung, yung
Babae.
Oh.
masunurin.
Ah, okay. Oh.
Oo.
Pinatanda lang pala, kumbaga yung edad niya, pinatanda lang no.
Ah, kumbaga hindi pa hindi pa ano,
Ah.
Hindi pa pang public, oh, hindi pa legal yung
legal ang age.
Mm-mm.
age. So, nung nakausap niya yung,
Parang alam ko yung kwento na yan. Parang may alam.
Kanino siya dapat humingi ng sorry?
Oo nga.
doon nga sa babae, doon sa girlfriend nga nung lalaki, na, oo, lahat sila artista.
Nung na artista rin yung babae. Ah.
Oo.
Kaya pinahihingi ng sorry kasi kumbaga nagkaroon siya ng relasyon doon sa ng affair.
Ng affair, hindi mang relasyon affair, hindi
Baka
Eh, ano lang.
naman, oo.
nililink lang dahil magkatambal sa project.
Oo, ganun parang, Humingi na ng sorry, pinakita yung pictures nila nung boyfriend niya, nung babae, tsaka yung mga, yung mga text.
Ano naman kinalaman ng pastor doon?
Eh, kasi sabi niya,
Pinayuhan.
Kinuwento niya sa pastor, humingi siya ng
pinayuhan nga.
Oo.
Oo, siguro, oo nga,
ano,
Siguro
kailan niya yung,
nagkumpisal.
nanghingi siya ng advice.
oo, di ba? Eh, ikaw hindi ka ba nanghihingi ng advice?
Ah, pas, pas, hindi
<laughs>
Oo.
eh. Mm-mm.
<laughs>
Kayong ganyan,
Oo.
Yun, kaya na, yun pala, eh, despite ng mga issues na binabato sa kanya, sa young actress, ay masunurin naman pala siya.
magkapareho pa suot nyo.
Oo, kumbaga, hindi, yun ang hindi alam nung mga taong humuhusga sa kanya.
Masunurin. Oh, so magbigay ka ng clue kahit kahit doon na lang sa actress na hum, yung masunuring
Ay. Oo. Yung naging, yung masunurin. Yung masunurin.
So, yun na nga, basta controversial siya.
actress. Ay, dami controversial na actress.
Ah, uh, start with letter.
Ah, Diyos ko. Mm, may ganun ba?
Ano, ak- aktibo pa siya ngayon.
Oo, aktibo pa,
Oo.
Oo.
pero aktibo siya.
Ah.
Pero yung yung
Is, ano, she's all over the place.
yung ano, tinanggap naman yung sorry niya nung actress na may karelasyong lalaki. Handali, aktibo yung yung babae tinanggap naman yung pag-sorry niya.
Ah? Oo. Oo, tinanggap niya.
So anong status ngayon? Yung yung actress pa rin at saka yung lalaki o ah, pare-pareho nang wala?
Hindi na, hiwalay na. Ah, wala na, hiwalay na, wala, wala na.
Si lalaki,
Ah, ah.
Oh, ayun, tama ba? Same kaming hula.
Mm. Oh, di ba?
Oh, yun
Oo.
oo, uh, ah, nag-sorry siya.
na. Same ng hula.
Oo.
Ah.
Ti, ah, naintriga ako kung sino yung lalaki.
Uh, si ano, yung madalas ko nakikita nakakasabay, kaklase ko yan eh.
Yung
Sa isang ano, sa isang event.
Na naging jowa nito?
Di naman yan naging jowa, di ba nililink lang yan?
Hindi na naging jowa, parang nagkaroon sila ng landi, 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 ano, mga landi-landian lang.
Oo, landian lang, oo, oo. Talagang parang,
Yun pa rin yun, yung, yung natsugi na.
ay, yung lalaki,
Hindi, hindi yan. Hindi yan, ano. Hindi yan.
Ayan,
Hindi
hindi yan,
yan.
yan. Hindi yan.
hindi yan. Luma na yan eh.
Yan.
Oo, mas may edad ng konti dyan.
Yan, yan. Kaya yun pala yun, kaya nagkaroon na pala ng close.
Medyo nasa dulo yung ano, ng alphabet yung
Oo.
No, oh.
pangalan, yung initial.
Hindi. Hindi yan.
Ay, hindi.
Hindi, hindi rin yan, bata pa yan eh.
Hindi, ang bata niyan. O, yun
Mm-mm.
Oh, basta yun lang, di
na.
But anyway, o sige na nga, bumati ka.
ba?
Sa mga hindi nakahula,
Ano ba sa One Freedom Society, nasa ano kami, Marinduque.
Hindi, medyo, may mga nakakahula, oh.
May nakakahula dyan, mag- magagaling natin.
uh, yung, yung masunurin, madaling hulaan.
Yung lalaki, as, oo.
Pero yung actress at saka lalaki, medyo, medyo may komplikasyon.
Correct, correct, correct.
Medyo may komplikasyon.
Wala namang clue, Diyos ko.
Mm-mm.
Kaya mo yan. Na, Diyos ko, gugulo ng kwento nila. Hayaan niyo sila.
<laughs>
Ginugulo ko talaga kayo para hindi mahulaan.
Huy, bakit daw yung background music natin parang horror? Di tuloy masundan yung B I. Actually, mas malakas yung background music natin.
Oh, eto na.
Uh, basta, basta
Ma-
Mm-mm.
may, may, may mga nakakahula na.
Tito Nardo, Tito Nard, Tito Nards talaga eh.
Oh.
Diyos ko, para na lang ako Tito Nard.
<laughs> Oh, meron Tito na sana, ano, dead na yun.
Iba, meron po talagang Tito Nards ha. Tito Nards is the new Lolit sa Batian. Love the K L sweetheart.
<laughs>
Wow, oo nga naman. Yayamanin. Taray, oh.
Ah.
Nakakaloka no, ulit sa bantian.
<laughs> Ay, ko na inubo tuloy ako.
Ay, nako.
Nako, basahin ba natin itong mga hula?
Mm-mm. Next, next
Mm.
Huwag na.
na. Nakaba, nakabati ka na ba?
O, na yun lang na One Freedom Society. Nasa Marinduque kami sa Friday.
February two.
February one, two, three.
Mm. Awan ba? Oh.
Ba, Sunday, andito na kami.
Oh, next hashtag na.
Mamimigay kami ron ng tsinelas sa gamit sa eskwela.
Muntik na masira.
Ayan, muntik na masira.
Bakit di pa nasira? Muntik lang.
Eh, ah, buti na lang nga, muntik lang at hindi pa nasira.
O, ito, pakinggan natin. Oo.
Ah, isang showbiz couple na may mga anakis na Siguro, ilan na ba anak nila?
Couple.
Mga bagets pa naman yung mga anak. Meron B F F, yung, ay, hindi ko to dapat sabihin.
Mm.
Parang ginive away ko na. Basta B F F siya ng uh, isa dun sa showbiz couple. Okay.
Either babae or lalaki yung B F F niya doon.
Oo, okay. Hindi ko na sabihin. Madaling hulaan.
Mm-mm. Oo.
So, sobrang close sila. Laging nasa bahay. Pag may mga event, kasama rin siya, naiimbitahan. Tapos nagkasama din sila sa isang show ng medyo matagal. Ah, yung showbiz couple na to, ang solid nila talaga. Guy, muntik nang masira nang dahil dito sa actress na to.
Pagulo rin ano.
Ang dami-dami nasisira.
Oo, dapat payuhan din ng pastor yan.
Oo.
Actually, dapat payuhan. <laughs> Pero talagang muntik nang masira at talagang uh, uh, muntik nang magkahiwalay itong showbiz couple na to na kung nagkataon, eh, ang, dali, ang laking iskandalo din ito ha, kung nagkataon.
Oo. Couple.
At itong ano, uh, B F F na actress na to, hindi lang siya dito sa showbiz couple na to uh, na na i-issue or na-issue na muntik na mas makasira.
Nangingialam.
Pero alam mo, hindi to masyadong out eh, na may ganyan.
Ay.
Kasi ngayon, okay na uli yung showbiz couple. May isa pa na itong actress na to, magandang actress, na isa rin, na sinasabing isa sa dahilan din kung bakit may showbiz couple din na naghiwalay.
Mm-mm. Puro couple talaga, showbiz couple ang
Oo. So, iyon nga ang
Oo.
tinatarget niya.
nakakaloka, di ba?
Wala siyang asawa, wala siyang boyfriend.
Wala! Dalaga.
Kaloka ka, dalagang actress ka.
Yun na. At maganda.
Oo, may clue ba yan?
Ay, napakarami na doon. Ba- paanohin niyo na lang yung aking ano, kwento.
Oh, clue, wala naman, mga showbiz couple naman.
Meron, promise. Meron. Yung sa B F F na lang yan, magiget.
Sino naman niyo?
Akala mo lang meron.
Pero wala, wala. De, meron. Meron, meron, meron.
<laughs>
Yung B F F at saka yung uh, nagkasama sa isang show na medyo matagal, itong, sige, si aktor at itong B F F. Oh, yun na.
Hindi ko alam.
Basta yan, muntik na masira at buti na lang uh, medyo
Ewan ko sasabihin. Ay, ito na, ito na mga.
Bakit muntik na masira?
napigilan.
Anong ginagawa niya?
Muntik na masira kasi si aktor, uh, medyo nagkakaroon na ng,
Ito na, oh. Ah, flirty.
Flirty-flirty.
Ah.
oo, parang in, oo, may gano'n na.
Tati-chachi. Ganon.
So, buti na lang, naging alerto si Missus ng, oo, pero alam ko nagkaaway na eh.
Na naamoy niya agad.
Talagang nagkaroon na ng medyo
Tapos yung ganon din na
Friction, ano na.
gulo.
ginawa niya doon sa isang showbiz couple.
Hindi.
Yeah.
Lalaki rin yung nilalandi niya.
Yung isa, naghiwalay talaga. Mm, yun na.
Dahil sa kanya.
Oo. Yun na.
Ay.
Alam niyo yun. Yo, yun na.
Mm-mm.
Oh, alam para, oh, parang ano, di ba, nabanggit na ni dito yun, di ba?
Okay. O, sige. Oo. Sino? Oh,
Ah.
Parang na, oo.
nabanggit na natin yung isa na naghiwalay na.
Ah. Ah.
O, yun na. Anyway, ngayon, ang gusto
<laughs>
Totoo ka.
kong batiin si Irene Manlapar.
Ah.
Ito, ito, ang aking pinsan na si Irene.
Yung nagpakulay?
Yes. Pinsan ko yung birthday niya ngayong ano, February one.
Yes.
So, happy, happy birthday, Irene.
Happy birthday!
I love you. At alam niyo si Irene, from day one ng MaritesUniversity, talagang solid yan na viewer natin. Ayan. So, batiin niyo naman, no?
Mm-mm.
Oh.
Ay, happy birthday!
Happy birthday, binati ko nga February one.
Oh,
O,
And kay,
yun.
pareho kaming Aquarius.
kay Lerma Hul- Hulse from Indianapolis.
Okay.
Ayan.
Ang hirap daw ng mga B I, hindi oh.
<laughs>
Dali nga eh.
Hindi, madali lang yan po.
Mm-mm. May mga nakahula nga, may mga nakikita ako dito.
Ah, ay, oo.
Oo, nakita ko,
Oo, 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 oo,
No, may nakita ko rin, nakita
oo.
oo.
ko rin dito, ah.
Oh, basta yun na yun.
Yes.
Okay.
Mm-mm.
<laughs>
<laughs>
Diba?
Ay! Ano? Ay, ay, ano, no?
Ay, oo nga.
Ayan, correct. Mga kamarites, bago po natin tapusin ang live, nais po muna namin pasalamatan ang Scat Media sa kanilang facilities at para naman sa mga kamarites dyan na kagaya namin na gusto rin gumawa ng sarili nilang content online, pwedeng pwede nyo pong kontakin ang Scat Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug-and-play studio kasama ang kanilang mga high-quality equipment sa murang halaga. Mag-inquire na po, puntahan nyo na po ang Scat Media page. O, diba?
Okay, mga kamarites, salamat, salamat, maraming salamat po.
Tapos na, bitin naman.
Salamat sa ating one K viewers ngayon.
Yeah.
Live viewers ngayong araw, ngayong
Yes!
Oo.
Consistent ito, ha?
gabi.
Basta abangan niyo kami pa Thursday, ha?
Oo. Ay, meron pa! Nagpahabol!
May ano pa, ma'am?
Nagpakulay, Irene!
Mm-hmm.
Irene, Irene, Irene.
Talaga naman.
Irene M.
Oh, yeah.
Nagpahabol ka. Maraming salamat sa iyo, Irene M.
Thank you, Irene.
Mm-mm.
Irene, salamat.
Okay, mga Marites, uh, abangan nyo ulit sa Huwebes.
Okay.
Live na live and kicking, kicking po kami. Sa ganap na alas nuwebe ng gabi. Uh, kaya kayo, hula, hula, hula na mga kamarites.
<laughs>
Yan po ang TheWho mula sa Marites
Marites
Marites University!
University.
University!